Hello po, kumusta po? Um, dito po ako ngayon sa Saudi. Meron lang po ako i-share sa inyo. Ako po ay
In Saudi, Saudi, Saudi Arabia.
O F W dito sa Saudi. Bago pa lang po ako. First timer po ako. Um, dati kasi nung lag, mga ilang buwan, lagi pong sumasakit yung tuhod ko. As in, namamaga yung binti ko. Dito po namamaga po yung binti ko. Minsan dalawa, tapos hirap po ako umupo. Tapos gumagano po, pintig-pintig po yung mga laman po dito, mga joint ko. So, ano po, um, may napanood po kasi ako sa, sa Facebook. Mm-mm. Lalaki po siya. Ayun po, nag-aano po siya ng mga herbal, mga pang-ano sa katawan. Ngayon po, nag-ano po ako, napanood ko po siya, may ginawa siyang ano, gamot panghaplas sa katawan. Yun po ang avocado po. So ngayon, gumawa po ako, trinay ko po kasi nga hindi ko po talaga maano yung paa ko, namamaga na po. Mm-mm. Grabe. As in, ito po ngayon, o, tingnan po, wala na po yung ano ko. Mm-mm. So, ang ginawa ko, tamang-tama yung amo ko po, yung, yung amo ko po, bumili po sila ng avocado. So, naalala ko, may buto. Naalala ko, taka, nakita ko may buto, kinuha ko kagad yung buto at yun, naisipan kong gumawa ng gamot. At yun na, ginawa, gumawa na ako ng gamot. At ang hinalo ko pong ano po sa avocado ay, ito po avocado. Gumawa po ako ng buto ng avocado. So, tapos bumili po ako ng alcohol. Ito na po siya. Papakita ko na po siya. Ito yun ang avocado na sa loob. Ayan guys, avocado yan. Ito po yung alcohol. Ito po yung alcohol. Ganito po ang alcohol gamitin nyo ha. Casino po ang bilhin nyo. Yan, Casino. Yan. two hundred fifty milliliters. Hindi nyo naman po mauubos yan. Ito po gamitin. At ibuhos nyo po dito sa ano. Alam nyo guys, mag nag-iiba pala ang kulay. Di ba ang alcohol puti? Tapos ang ano, tingnan mo, nung binuhos ko na ang alcohol dito sa avocado, naging ganito na ang kulay. Mm-mm. Pero ang hinalo ko dito ay, ano lang, tatlong ingredients lang. Avocado, alcohol, tsaka olive oil. Pwede rin po ninyo haluan ng asin.
Avocado, olive oil.
Pero sa akin hindi po.
My, my name is
Alcohol lang po. Ito po, maganda po to alcohol.
my name is Sally.
Mm-mm.
She is yummy hungry.
So, yun. So, yun. Ito na po. Gabi-gabi nyo po to bago kayo matulog. Maglagay po kayo doon sa mga sa parte ng katawan na may sakit, na masakit. Yan. So, yun po. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan. Gumawa po kayo nito.
Boleh cakap.
Wala po to. Hindi po to mahal. Mas mura po. Abot kaya po. Mm-mm, yan. Avocado seeds po. Ganyan.
Yung iba kasi maliliit lang ang hiwa. Sa akin malalaki po. Yan. Super bisa po. At mabango pa. Sobrang bango. Mm, ang bango ng casino talaga. Parang perfume. Parang kulon. Kaya ito po ang bilhin nyo. Kasi yung ibang alcohol pag nilagay nyo sa ganito, ang pangit po ng ano ng amoy. Mm-mm. Matapang na. Ito mabango. Yeah, maganda sa ilong. Mm, ayan. Mm. Yan. So, yan lamang po. Salamat. Maraming maraming salamat po.